Ano, tinawagan ako nung sa urban, sabi na parang sa urban. Nasaan yung stab ko? Sabi nga gano'n. Sabi ko, nandito po yung stab ko. Tapos, punta kayo dito sa ano, sa, yung sa urban, sa fourth floor. Sabi nga gano'n. Ng, nagpakilala sa si urban, sa Eddie Guzman na tayo. Ayun. Nung pagpasok namin doon, may mga tao ng pulas sa salo. May papel na pinahawakan sa amin. Binati mo na kami congratulations. Yun po. After nun, yung susi raw, pag ano nga sa after ng pag-raising, punta lang daw po ako ng pag-raising. Ayun lang Saka talaga nung, kahit talagang may record, wala ako record na may ano ko talaga wala ako. Po, na may mga ano ako ng lupa. Wala po talagang pag ano. Eh, laking nang no, kagyan po ako eh. Parang po yung ako sa nasal. So, may... Lahat naman, ano ko ano, eh, six repair, kanod, bago ako naging kagawad. May pamilya? May ano ko eh, sabo ko eh. na ko eh, PWD. May ko ano, sa kaya natin kita, bukis ng insurance ko ah. sa Kaya lang naka-save siya, para hindi ba, Oo. Ah. Hindi natin, hindi nga. Anin po na babae. Dalawa Babae po. Saan ka nakatira niya Puro renter po. kasi gusto na uh, next week we'll mm -hmm. rin, oh, uh, ah. po, okay? na ng investigasyon. Alam mo ganito yan kaya naman. Malimig ko ng pukot yan ito. Kaya nga gusto ko yung ginawa mo. Na, bago pa kayo hanapin ng gobyerno. Nagsabi mm -hmm. na kayo nito. Kasi ito, ginamit sa pulit. Ito ang mga pabahay para sa mga katulad mo. Mm -hmm. walang ang sariling bahay na may pamilya. Oh, that's next one. Actually, it's water. Oh. Para sa mga katulad mo, na may pamilya pero wala sa rin yung bahay ng mabahang. <laughs> yun din ang purpose ng ACP vertical housing program. Eh, alam mo, gusto ko tatapatin siya. Pati congressman meron, kusihal meron, mga uh, kamakamag-anak nila lahat nito. Kaya si siya sa akin ng mabahay, alam mo pa ko, bilang alkalde, ako ang mamahal ang mga nakahiyan nila ng syudad. So, so, ako rin yung pwede mamili ng lupain. At tulad yung ginawa natin sa malapit sa inyo. O Although sa kabilang kalye yun, sa Pasiglan, no, ekspropiasyo, magsubasta, at yan yun Pati yung mga bulok ng bangko, lahat yan. Property ng lupain. Yun ang obligasyon ko. Hindi naman candy ito eh, pinamimigay lang ng alkalbida sa politika. May rules yan. May requirements. Yung pag-surrender dito, magpapakamita ng tunay mo pang nanamis. Yung tukang-tuking, kung talagang deserving ka, qualified ka, taga-Maynila, kasi meron ako nakita. Maniwala ka pa rin. Tagatagi. Mm -hmm. Tagatagi City. Meron pa ako nakita. Balaga. Iba lang ang preference niya sa partnership. Pero solo lang siya. E paano, paano naging pamilya yung isang balaga? Kasi, what? Malapit sa mayor. Kapag-apag ng mayor. Mm -hmm. ng mayor. Hindi talaga. Ang sa mga naghahangad natin mga kababayan, yung makaka-bail. Sa kanila kita, tatlong lawyer namin. Yun, i-evisitaan nyo. Sa city government, meron din. Paano maka-apply yun? Pa eh, masisiyasa ka lang. Buti nga ito, na ka Dahil, kasi na-play yun.

pero obligasyon ko sumagot sa tayong bayan na iyong mga nabigyan, mga pinalad ng Diyos, hindi pinalad ng mayroon. Kasi disenyo yun na mayang nating antas ng pamumuhay ng pamilyang magaling. Eh, pre June 26 na, nagdadakma ang pare ng susi. Di ba, sabi sa inyo, oh, sumuha na kayo ng susi niyo dyan. Eh, pero nang tao pa yun. O, ito mo. O, yan ah. Parang paks lang na kayo. O, ito mo. Kaya ka na ako Wala ako doon. Tatawagin yun yung ano? Kuha ka lang. Ako kuha. Ang rapol na ginagawa namin, pinapakita namin sa taong bayan. At katulad mo, walk in, approve ka na kung natitiyan ka. Ngayon, merong mga aplikante, nirarapol mo. Kasi pwede naman ito sa taong gobyerno eh. Alam niya, yan, alibaba, DPS. Ano ba DPS? Mm -hmm. May naguhukay ko ng kanal. So, empleyado namin, kagamay nila, naguhukay ng kanal. Ang salary grade below 18. Walang bahay, walang ano. Deserving ba siya? Qualified ba siya? Qualified. Tapos, i-offer namin sa public. Lahat ng booking, pinagsasama ko sa Pamburo kaya ako na ang Diyos kung mong Yun ang rakul. Kinuha ko yun yung pandena. Diba? Live. Live. Oh. Mm. Eh, pati taga Quezon City, taga Taguig, Pero mo meron. Tapos may squatter sa Maynila. Ano mukhang iaharap natin sa taong bayan? Eh, pero ng taong bayan niya. Saka dalawang libo lang. Patayin mo ito malito. No, yung day on exit. Hindi hindi sa inyo. Yung pinangako sa inyo, ano, no, rent to home. Unang-unang hindi -unang mo buha kaya kay? magkano lang ba sweldo ng barangay? Mali ang budget namin. Eh. Exactly. Ganun din yung half part. Maliit din yung sweldo. Walang rent to kasi hindi yan ang disenyo. Dahil walang makaka Two bedroom, nakita mo na ba yung room? Maganda ba? Dalawang bedroom, pwede mag-aircon. May elevator, may security car. Grimo dati nung umupahan ka lang, dati squatter ka lang. Ngayon naka-elevator ko pa. So, yung... may swimming pool. May swimming pool. May swimming pool, yes. Kasi, honest to goodness eh an honest to goodness program. Tapos sa politika ng mga mayo. parang pinamimigay na kendi, oh, na, kendi mo. Oh, kendi mo. Mali. Kaya ako ko sa kanila, huwag silang ba? kung talagang qualified sila. pero pag hindi ka qualified, remember, under ka sa mga ibang dokumento

Ulitin ko, may bahay ka sa lili? Wala po. May asawa Meron. May anak ka? Marami. Taga Maynila ka? Opo. Eh yung tinatanong sa'yo, basic pala. lang. Eh doon pa lang, qualified na. tapos malalaman mo yung katabi unit mo, abogado. Yun lang. Oh, yun lang. Oh, <laughs> see. <laughs> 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 Sa mga kurus. Sa mga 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 Tama ba? Oh, uh, oh, oh. Tama po. Hindi ako magiging tama lagi. Pero pwede ako maging makapiro na. Inaayos lang po. Ayan, yeah, kumpleto. No, Ang galing ito. Sinagahan ka talaga lahat ito. No. Inusot talaga sa'yo. Ah. Inusot talaga sa'yo. Dumaan ka talaga sa proseso. kasi yung bilang yeah. ano gano'n nga, nararang mo na agad kung gano'n kaliit yung bahay. Uh, Oo. mo to. Sa na tayo ko po. Nakikipisan kayo. Hmm. Na eto, ah. Libo. Dahil sa mo.

Kahit saan ako pumuntang iskirita sa Manila, masasabi ko na hindi nang yung binayad na binis ng tao na Inuutang ko yan Doon lang, pinatakaw mo ako sa krus ng mga kalaban ko, doon utang daw ng mga Eh, kaya ako nang binagawa pa sa tao na rin. Ayos na yan eh. Doon lang nagpapakita ko. Hindi pa ka tao. Yan, yung natas ko po. Ah, ito. Ito, ibig sabihin nito, di ba katabi mo yung Angelo King? Sa po Pero, pero may kirasun sports complex. Oo. Oh, yung uh, the history ng uh, Lasal. Opo, Lasal. Oh, Ayun. Oh, Ang pinagbabawal ko dito, yung paligid ng mga uh, bars sa restaurants. Opo. Bawal na yung na namin yung license to sell uh, liquor. Mm -hmm. Liquor. Pero yung restaurant, tuloy pa rin. Kaya po ginawa ko para nakabigay na po ako ng una. Oh. Kulit, bibigyan ko kulit sila mamaya.